Hanggang ngayon, nandito pa rin sa dibdib ko yung galit. Sama ng loob ko kay Kuya Carl. Pakasama niya. Pakasama niya, Kuya.
Naaksidente kami nung gabi na yun. Alam mo ba yun?
Pero kahit na, bakit hindi niya ako binalikan? Bakit hindi niya kami hinanap?
Naiintindihan kita. Dahil maski ako, hindi na ako binalikan ni Carl. Caroline? Anong nangyari?
Hindi mo lang siya pagagandahin. Tutulungan mo din siya to get her daughter back? Masyado ka naman yatang affected doon sa babae yun.
Niloko siya ng lalaking pinagkatiwalaan at minahal niya. Pinalit sa iba. At ngayon, maaari pang mawala sa kanya anak niya. Kung mangyayari sa'yo yun, gusto mo ba wala akong gawin?
Natural, hindi. Tsaka huwag naman sana. Kakayanin ng powers ko mga ganyang eksena.
Sinabi ko rin yan dati. Pero, eto, kinaya ko. Ang mga lalaki, kapag pinakita natin ang kahinaan natin, lalo lang nila tayong kakayan-kayanin. At hanggang pumapayag tayo na maagawan, hindi tayo mananalo.
Stefano? Stefano?
Where are you going?
Pupunta ako sa gym. Tapos may rehearsal sa Hot five. Pagkatapos na hindi ko pa alam. May tanong ka pa?
Remember, Stefano, you are my real son. Calvin is just there to support and help you. Kung meron man dapat mamahala ng mga negosyo ko in the future, walang iba kundi ikaw yun.
May sasabihin ka pa ba?
Aray! Ay, ako. Hoy. Pagkatapos mo mamlansya, eto, lahat to. Labhan mo, ha? Ayusin mo. Kailangan to ni Missus Vargas bukas. Oh, yan. Yan. Mga damit niya. Ha?
Di po ba bawal pong mag, magbasa pagkatapos magplantsa? Nakakapasmad po yun, di po ba?
<laughs> Pasma. Hindi tatabla ng pasma yung pangit mong mukha. Sirato. Ayusin mo yung trabaho mo, ha? Hindi aabutan ka sa akin. Giselle! Hoy, gumising ka dyan, tong batang to, oh! Diyos ko po! Apaka talaga! Masusunog pa tong bahay natin dahil sa k*** mo! Tanga ka talaga! Talaga to? Ano itong ginawa mo? Ikaw, wala ka na ng kwenta! Magdadala ka pa ng disgrasya sa bahay na to! Tignan mo! Tignan mo! Tignan mo yan! Tignan mo! Oh, paano yan? Ayusin mo yan! Wisit ka, susunugin mo pa yung bahay natin? Sa'yo, ayusin mo yan! Ayusin mo lahat yan!
Pasensya na po, Nay.
Nakausap ko na yung program manager ng show na gusto makipag-ex-deal sa atin. So, review mo na lang yung mga napagkasunduan namin. Okay ka lang ba?
Nagtalo kasi kami ni Giorgio kanina. Bakit daw pinapakialaman ko pa yung personal life ni Caroline? Hindi na daw yun parte ng trabaho ko. Baka mamaya mademanda pa ako ng asawa ni Caroline.
Sandali lang.
Brittany!
Hello, Caroline. Kamusta ka na?
Baka nga may sakit ang bata na yan. Hindi naman niya kasi ugali ang uma-absent ng walang paalam eh.
Ganun ho ba? Ah, Miss Teodoro, alam niyo ho ba kung saan nakatira si Giselle?
Hoy! Hoy! Anong akala mo sa itsura mo, senyorita ka? Ha? Bumangon ka dyan. Bangon!
Ay, Nay, parang masama pakiramdam ko eh. Hindi ko po kayang magtrabaho.
Ganun ba? Ano sabi mo?
I said I don't care. Ginagawa ko lang naman yung tama. At hindi lang ilong ang problema ni Caroline. Alam ko yung pakiramdam na maloko at mawala ng anak.
Wala akong pakialam kung masama ang pakiramdam mo. Yung mga plinansya mo, i-deliver mo na, ha? Kailangan ko ng pera.
Opo.
Ano pang inuubo-ubo mo dyan? Tumayo ka na! Bilisan mo! Kilos na!
Bakit parang gulat na gulat ka? Hindi ka ba natutuwa at may surprise visitor na kaibigan mo? Na kakampi mo? Well, isa lang ang gusto kong matiyak at marinig sa'yo. Natutupad ka sa usapan natin. Sayang naman ang <laughs> perang binayad ko sa'yo.
Ma'am, may nagpapabigay po.
Kanino galing?
Hindi ko po alam eh.
Walang sender. Walang return address.
Ano yan?
Music box.
Sino nagpadala niya sa'yo at ano ibig sabihin niyan?
Ewan ko.
And alam mo naman gusto kong masira at mapahiya si Natalia sa harap ng mga tao.
Alam ko, pupunta ako sa press con.
Sisiguraduhin kong darating ako sa araw na yun. See you there. It's a date.
Alam mo na.
Ikaw atribida ka, pakialamera ka. Ang tagal mo nga bago pa makauwi dito, kulang pa tong iaabot mo sa akin.
Eh, Nay, umalis po kasi si Missus Belmonte eh, kaya natagalan po ako ng uwi. Tsaka twenty pesos lang naman po yung binawas ko dyan eh. Pakiramdam ko po kasi tatrangkasuhin ako kaya bumili ako ng...
Wala akong pakialam. Kahit na, ikaw hindi ka nagtatrabaho para sa sarili mo. Nagtatrabaho ka para sa akin. At saka alalahanin mo, hindi magiging ganito kapangit ang buhay ko kung hindi dahil sa'yo. Kundi dahil dyan sa kamalasang dala mo kung bakit namatay ang tatay mo. Ah, tinatalikuran mo. Huli ka nga dito. Baka walang hiya mo talaga. Sira ulo ka. Alam mo ka mo, kinakausap ka, tinatalikuran mo ko?
Nay, Nay, tama.
Bastos ka, ha?
Nay, tama na po.
Uy, ka.
Masama na po.
Kailan ka pa natuto na talikuran ako?
Nay, masama na po yung pakiramdam ko eh.
Wala akong pakialam kung masama pakiramdam mo ni hindi ka man lang humingi ng permiso bago mo galawin yung pera. Sumagot ka! Tingnan mo, gusto mo dagdagan mo yung peklat dyan sa mukha mo, sa pangit mo mukha, ha?
Ma'am!
Tama na po.
Ma'am, pasensya na ho.
Sino ka? Sino ka naman? Sino ka? Sino ka? Ha? Basta ka na lang pumapasok sa bahay ng may bahay?
Kaibigan ho ako ni Giselle. Pasensya na ho.
At ikaw, mukha kang mayaman. Tapos nakikipagkaibigan ka dito sa pangit na to? Dito sa mukhang unggoy na yan? Ha? Hindi kayo bagay? Ano? Sige na. Umalis ka na. Pati ikaw, malilintikan ka sa akin. Sige.
Sige na, Calvin. Umalis ka na.
Ano?
Pasensya na ho.
I see no legal impediment sa gagawin natin, Doktora Natalia. Because under the law, any child below seven years old ay kailangan nasa pangalaga ng ina. Kung ang mag-asawa ay maghihiwalay. So as it is, madali natin makukuha ang bata in no time. Minus all the legal hassles.
Ang tanong lang dyan, willing ba talaga ang sinasabi niyong kliyente to get her daughter back? Pwede kasi tayo magkaroon ng commotion anytime because of the resistance of the father. But those are generally manageable. Hindi tayo basta-basta pupunta doon without any help from the proper authorities.
Of course, attorney. Caroline is more than willing to get her daughter back.
Good! Hindi na tayo dapat mag-aksaya ng oras. We will get her daughter now, Doctor Natalia.
Maraming maraming salamat.
Giselle, sino yung lalaking umepal dito? Jowa mo ba yun?
Nay, hindi naman ho. Kaibigan ko lang po yun.
Hmm. Kaibigan? Ah, ba't dumadalaw dito? Hmm? At saka, nakikialam pa siya sa'yo, ha? Sa pagsasaway ko sa'yo, ha? Alam mo, kung talagang jowa mo yon, okay lang sa akin. Sa totoo lang, nako, magpapamisa ako. Hmm. Biruin mo yan, sa pangit mong yan, may nagkagusto pa sa'yo. <laughs>
Ayan, diretso na siya. Thank you.
Wow! That looks great!
Do you like it?
Of course. I love it. Hindi mo man lang sinabi sa akin na ipapablow up mo pala.
Siyempre, sorpresa ko yun eh. Sorpresa ko sa'yo at sa mga bata.
Isa pa. Ano nga yan? Ako na ako. Mukhang mayaman yun, ha?
Ang ganda mo naman. Hmm, jackpot ka dyan. Aba, eh kung pakakawalan mo pa yan, eh ewan ko lang sa'yo, tanga ka talaga.
Magkaibigan lang po talaga kami, Nay.
Hmm? Kalukot to. Tigilan mo nga ako. Ano ka, showbiz? We're just friends. Hmm, maka-arte to. Alam mo, sinasabi ko to sa'yo dahil bilang payo ng isang mabuting ina. Kung talagang handa ka ng makipaglandian, aba, eh, siguraduhin mo lang na may mapapala ka dyan sa kalandian mo. Pero kung hindi mo naman kayang perahan, aba, eh talagang mamamatay kang mahirap.
Alam ko kasi na hindi mo masyado maintindihan kung bakit gano'n na lang ang kagustuhan ko na matulungan si Caroline. Kasi katulad niya, ang gusto ko rin, isang buo at masayang pamilya.
I know. I'm sorry. Naintindihan ko. At gagawin ko ang lahat para maibigay sa iyo yon. Mahal na mahal kita, Natalia. At nagpapasalamat ako nung dumating ka sa pamilya ko.
Pamilya natin.
Mukhang maayos naman yung procedure kay Caroline kanina.
Kaya nga pinauwi ko siya agad. Make sure lang ha, maayos mo yung file niya.
Sige.
Minsan nag-iisip ako kung kilala ba kita talaga.
Christy, anong ibig mo sabihin?
Yung ginawa mo kay Caroline, hindi ikaw yun. O sige, sabihin na natin na naaalala mo sa kanya yung nakaraan mo. Pero hindi ba dapat hinihiwalay natin ang personal sa trabaho?
Oo. Pero ayokong umalis si Caroline na ang iniisip niya, mabubuo niya yung pamilya niya dahil gumanda siya. Hindi ganun kadali yun.
So lahat na nagpapaayos sa atin dito, kailangan ayusin mo rin ang buhay. May isang starlet tayo. Gusto magpaayos ng dibdib dahil hindi daw siya kinukuha ng mga directors. Eh baka gusto mong maging manager niya.
Sarcastic lang? Hindi. Tutulungan natin yung nangangailangan ng tulong.
O yung mga nakakapagpaalala sa'yo kay Carl.
Kung gusto mo akong saktan, nanalo ka na.
Natalia, wala akong alam sa nangyari dito.
Galit ka pa ba sa akin dahil kay Carl?
Giselle, may sorpresa ako sa'yo.
Ano yun?
Punta tayo sa isang event. Sigurado ako magugustuhan mo yun.
Sigurado ako na pagkatapos ng press con, sirang-sira na yang si Natalia.